Up. News Catch Up.
Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. Ibinabala ng PHIVOLCS na posibleng matrigger ng Bagyong Pepito ang lahar flow sa mga bulkang Taal, Pinatubo at Mayon. Ayon sa PHIVOLCS, posibleng mag-generate ng volcanic sediment flow o lahar ang pinangangambahang malakas na pag-ulang dala ng bagyo. Tinatayang magdadala rin ng fifty millimeter o hanggang sa mahigit two hundred millimeters na pag-ulan ang nasabing weather disturbance sa malaking bahagi ng Luzon kung saan matatagpuan ang mga naturang bulkan.
D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa mga oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng D W I Z News digital channels, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, D W I Z News App at D W I Z News website. Ako po, si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
D W I Z.
Alamin ang in, alamin ang hot, alamin ang trending, lahat ng in, hot at trending sa showbiz at pageant industry. D W I Z Spotlight. Walang kawala ang mga pinag-uusapan ngayon. Sino na ang naghiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino na ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling dalawang linggo? D W I Z Spotlight. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar, pero ang delikado, iba blind item, si Anton. Live sa D W I Z News, live din sa Free T V sa Aliw Channel twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. D W I Z Spotlight.
Magandang araw! Welcome to Spotlight! At ngayong araw, meron tayong makakasama, mga kaibigan, isang Pilipina na nagbigay ng uh, pride sa, Pili- sa Philippines, sa Pilipinas. Dahil siya po ay nanalo, hindi po dito sa Pilipinas, kundi sa U S. Ayan. It's a local pageant in the U S, pero ang kanyang mga nakalaban, talagang iba't ibang lahi din naman. And of course, she will be competing in uh, Myanmar, kung hindi nagkakamali, no? In Myanmar. Ngayon, let's get to know her. Magandang araw po.
Magandang araw din po sa inyo.
Yeah. Please introduce yourself, ma'am.
Uh, my name is Estella Fullerton. Um,
Mm-hmm.
I'm from the U S A, but I was born in Cotabato City, so I am uh, proud Mindanaoan.
Mindanao.
Yes.
Mm-hmm. Muslim, hindi?
Hindi naman po.
Hindi Muslim. Okay. Anyway, um, uh, you've been in the U S for how many years?
Uh, twenty, almost twenty-two years na.
Almost twenty-two years.
Yes, sir.
Doon na kayo nakapag-asawa?
Opo.
Oh, your mister is Pinoy?
Uh, American po siya.
Ah, that's why it's Fullerton. Nawala ko doon.
Yes.
<laughs> Nagmukha akong eng-eng doon, no? Fullerton nga pala. Wala mga Pinoy na Fullerton. <laughs> And you competed for the first time, sabi nyo kanina, no? First time nyo sumali sa isang pageant. Tama ba ako?
Tama po. Very first time po ako sumali. My first time in Missus Grand uh, U S A competition.
Mm. Bakit po, for, bakit kung kailan kayo nagkaedad, sabihin natin nagkaedad kasi eh, everybody naman papunta naman doon, ano?
<laughs> Yes.
Kung bakit kailan kayo nagkaedad, saka lang kayo sumali, ay sa ganda nyong yan.
Um, kasi nung bata ako, actually it's my dream pa- sumali sa mga pageant when I was young.
Mm.
Pero siyempre sa hirap ng buhay, ang hirap-hirap ng buhay na eh, walang chance, tapos eh, walang resources, wala naman ding support.
Mm-hmm.
So nung nasa U S A na ako, from time to time, naiisip ko pa rin yun, naiinggit ako sa mga pageantry. So nitong Missus Grand, parang trial, sabi ko, why don't I do it?
Mm-hmm.
So uh, at sixty-one years old, I did it.
Wow, you're sixty-one.
Yes po.
Oh my. I thought you're sixty-two.
<laughs>
<laughs> No, just kidding.
Sorry.
Ang sixty-one ka na.
Yes.
So, you, uh, sa U S ba meron twenty percent ng mga sixty plus, ang mga senior?
Meron. Ay, wala, wala.
Ah, meron din. Wala.
Pero,
Pero mas marami kayong benefits na nakuha sa pag sa U S na.
of course, yes.
No.
Oo.
Oo, kasi sa U S alam naman natin na talagang well, uh, take it, talagang tinitake care nila yung ano, yung mga may edad na.
Opo. Yung mga,
Oo, pero sa, sa inyo, naku, parang hindi kayo pagkakatiwalaan ng U S state na kayo ay bibigyan ng maraming benefi-, benefits because of very young looking. Oh.
thank you po. <laughs>
Ilan ang, ang children ninyo?
Uh, I have five children. Um, my oldest is forty-four and my youngest is twenty-one.
Oh, ilan ang babae?
Dalawang babae, tatlong lalaki, and then I have three grandchildren, babae lahat, and two more to go.
Mm-hmm. Tatlong lalaki. Mm-hmm.
So magkakaroon ako ng limang apo.
Wow. Sa inyong mga anak, wala bang um, naging beauty queen o sumali? Even sa inyong mga apo?
<laughs> I'm, I'm ano, nag-organize po kasi ako ng maliliit na pageantry, maliliit lang.
Pageant. In the U S?
So, yes.
Okay.
Pero yun, I use that pageantry for fundraising kasi meron akong non-profit organization.
Ah, good.
So, uh, para po kami magkaroon ng uh, revenue. So, syempre, yung ginagawa ko is nagkakaroon ako ng contest-contest na, fan, na pageantry. So, yung dalawang <laughs> anak kong babae, <laughs> isinali ko na. Pati po yung apo ko, sinali ko na rin.
Oh.
<laughs>
Oh, actually it's it's a good ano no, parang uh, parang nagiging stepping stone ito para sa kanila paglaki nila. Ma- uh, saka doon sa pag pagsali mo pa lang sa kanila na maliliit pa lang sila o bata pa sila, yung confidence nila nadadagdagan kasi.
Yes.
Di ba?
But my daughters are already uh, like in their twenties and thirties bago ko sila sinali-sali.
Pero yung apo ko, which is, which is only six years old, yun yung gusto ko sana, minomold ko, kaya lang ayaw ko ng magulang. <laughs>
<laughs> Well, wala ka, wala ka, ma- lola ka lang.
Opo. <laughs>
<laughs> Di ba? <laughs> Okay. Let's talk about uh, the Missus Grand U S A. Di ba ang sinalihan nyo?
Aha.
Ah, Missus Grand U S A. So, ilan kayo naglaban-laban dito? Sa, sa kati- kayo ay sa kategory ng elite.
Mm-hmm.
Mm.
Yes.
Pag sinabing elite, anong ibig sabihin ng elite?
Yung elite kasi merong category na elite, I think is forty-five years old above.
Above.
Parang ganon.
Oo.
Tapos merong M S, meron ding Missus But we are all competing um, together.
Yes, yes, yes. Mm.
So, um, mga eleven kaming nag-compete.
Wow.
Yeah.
And you're the grand winner for the elite category.
Yes.
Oh, wow.
Yes.
Oh, since first time yung sumali, anong pakiramdam nung nandun na kayo sa stage?
Yeah.
Kasi of course, iba yung nasa nasa stage kaysa sa yung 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 nag nagpa-practice ka pa lang ng ng sashay, and of course iba din yung iba din yung kaba kapag ka ikaw ay producer. Eh, magkakaiba yun eh.
Uh-huh.
Pero ang pinaka naka, nakakakaba yung ikaw mismo makikipag-compete, di ba?
Yeah. Ah, sa akin naman po, nung nag-compete ako, um, kasi parang first time ko, so I just act myself. Ako lang yon. Ako parang kung manalo ako, okay. Kung hindi ako manalo, I, kasi all the people na yung nakausap ko, yung mga contenders po, is puro naging friends kami. So, hindi naman ako masyadong kinabahan kasi feeling ko maganda ako, ang ganda nung national costume ko, ang ganda nung gown ko. So parang I just, I did my two hundred best, yun parang ganon. Tapos siguro na rin dahil sa mga supporters ko.
Ay.
Kasi my family was there, sila yung pinakamalakas sumigaw. Tapos meron talaga akong, and then yung assistants ko, yung nagbibihis sa akin, talagang napak, I, I really appreciate them.
Mhm. Na mga Pinoy din.
Yes, Pinoy and Americans. Ma.
Oh, ibaba natin ng konti kasi hindi nakikita ang ganda mo. Ayan. So hanggang dito lang. Ayan.
Okay.
Okay. Okay. Ngayon, um, speaking of your gowns and your national costume, sino ang gumawa? Pilipino ba o U S?
Pilipino po, si Miss Ganda Anor, siya po yung gumawa lahat, which is, I'm so proud kasi po yung, yung national costume ko, which I like it na yung parang galing ng Mindanao, yung Mindanao ang kanyang ano, inspired by in Mindanao, yun ang sabi ko sa kanya, which nanalo po ako ng ano, best in national costume at saka evening gowns.
Mhm. Inspired. Oo. Best in national costume.
So I'm so proud.
Oh, wow. At lahat yun ay gawa ni Ganda Amore.
Ganda Anore.
Anore.
Oh, siya rin po yung gumawa lahat ng aking gagamitin para sa Myanmar for my international competition.
Ay, ang bakit kayo nagtiwala kay Ganda Anore?
I think I trust.
Samantalang you've been in the U S for almost twenty-two years and of course, syempre nag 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 meron kayong ano, meron kayong produce ng mga pageant doon sa, para sa mga maliliit.
Mm-hmm.
Ang dami niyo nakilala mga mga designer doon na magagaling din naman ng mga hindi mga Pilipino.
Mm-hmm.
Pero isang Pilipino mula sa Pilipinas ang pinagkatiwalaan ninyo.
I think nung makilala ko po kasi si, si Ganda Anor, nakita ko po yung ginawa niya. Kasi I started it when nung kinasal po yung anak ko.
Mm-hmm.
Nag-order ako sa kanya ng mga, lahat ng gagamitin sa kasal ng anak ko.
Oh, parang entourage.
Oo, lahat.
Oo.
Tapos, ah, yung price po kasi niya, very, ah, yung product is quality.
Quality.
Ang price po is really, really good price. Hindi po siya yung tao na mapagsamantala. Meaning, kasi alam niya nasa U S ako, I can jack up the, ano, pero hindi po siya.
Yes. Yes. Correct.
Very humble siya. I- Ang nagustuhan ko po talaga sa kanya, very, ano na ako ngayon, emotional. Kasi po, matulungin po talaga siya.
Oh.
Tumutulong po siya sa mga bata sa kanilang lugar.
Lugar. Mm, sa Taytay.
Opo.
Oh.
Kaya yun talaga yung, mm, yun yung nagustuhan ko talaga sa kanya.
Oh.
I'm sorry. <laughs> I'm emotional.
Yeah. Oh. Actually, ah, okay. Ay, teka lang. Ayusin ko lang. Mm-hmm. Ayan. Okay. A- actually, nag-ring a bell sa akin ang, ang pangalang Ganda Anori na yan eh. Hindi ko siya kilala. Pero nagre-ring a bell talaga siya kasi lagi siya nababanggit eh. And uh, nung, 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 nung na-meet ko siya ngayon, aba, eh, napaka-humble.
<laughs> Very humble po talaga. <laughs> Oh.
Super. Kaya napasigaw talaga ako, oh, Ganda Anori, I know you.
Mm.
<laughs> Di ba?
<laughs>
<laughs> Okay. So, uh, during the competition, uh, madam, uh, uh, queen rather, um, alam mo ba na may feeling ka ba na ikaw mananalo?
Ah, parang meron.
Mm-hmm.
Parang meron. Parang nandun sa sarili ko yung I'm gonna win.
Mm-hmm.
Parang ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm. At saka dapat daw yun lagi isipin.
Yeah.
Kasi ako hindi naman ako nagpa-pageant, pero yun ang lagi sinasabi ng mga beauty queen.
Yes po. Mm-hmm. Mm-hmm.
You, you have to imbibe na ikaw na ang winner, na ikaw mananalo, para ang labas ng positive.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Parang ganon.
Gusto ko, I, I wanna win. Ta- Um, naisip ko na mananalo ako, but I, I wanna stay humble. Kasi parang, siyempre pag hindi ka nanalo, di ba, yung kasama mo.
Yes.
So lahat kasi naging kaibigan ko. Kaya um, very supportive naman sila lahat nung manalo ako.
Mm.
So sabi ni, sinabi din nila sa akin, nalaman ko din na, kasi ako yung last contestant na sumali.
Mm-hmm.
So they, they have already training like siguro four months.
Mm-hmm.
Tapos ako nag-training ako one month lang. Pero ang sabi sa akin, nung pumasok daw po ako sa workshop, they look at me.
Mm-hmm.
Tapos sabi nila, "She's the winner."
Sila mismo ang nagsabi sa akin.
Oh.
So, hindi ko yun alam. So, I have something in me na nakita nila. Which nakita din siguro ng mga judges.
Oh. Mm.
Yeah.
Pero good thing ano, naging kaibigan mo lahat. Kasi alam mo naman, pagdating sa mga Missus Pageant, naandyan yung, kasi ang mga Missus, mga marites na yan eh, di ba? <laughs> Mga marites na yan. Oo. Although mataas ang wisdom ng mga Missus, pero ang mga Missus daw mahilig magreklamo. Mga Missus daw mahilig mang-away. Sa inyong uh, grupo ba, mayroon bang ganon?
Wala po.
Ay, good.
I'm, kaya gustong-gusto ko yung Missus Grand, Missus Grand U S A and Missus Grand International kasi yung, yung platform is about women. So, and about sisterhood. Yun yung, yun yung gusto naming ipalakad na it's not, it's about competition, but yung sisterhood, yung women empowerment, you know, sa isa't isa.
Mm-hmm. Sisterhood. Mm-hmm. Mm.
So I, I really fall in love with, with the other contenders.
Oh, nice.
Yes.
Oo. Ano po naging advocacy mo, Queen?
I'm so passionate in advocating for the underprivileged children, education.
Oh.
So I started nung pong nag-sponsor ako ng fifty students in the Philippines. And then a year after that, naisip ko, bakit hindi ko subukan na enganyuhin yung mga friends ko? Kasi nasa U S kami, di ba? a hundred dollars is a big money para sa Pilipinas.
Yes.
So I founded a nonprofit organization. So nagkaroon kami ng nonprofit organization, which is a Montana, uh, Phil-Am Montana organization. Uh, six years na siya ngayon. So from one school, lumaki ng lumaki, marami ng parami yung natutulungan namin.
Mm-hmm.
We are not a big organization yet.
Mm-hmm.
That's why I'm doing what I'm doing right now. Mm-hmm. Kasi gusto ko talagang inspire pa yung mas marami pa kasing Filipino-American sa U S, especially in Montana. Mm-hmm. I want them to join me. Kasi hindi mo lang alam kapag may isa kang natulungan na bata, lalo na sa pag-aaral.
Mm.
Kasi yung pag-aaral sa akin, yun ang weakness ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit po hindi ko kilala. Pag, pag tuition fee na, guilty na guilty na ako talaga para hindi matulungan yung isang bata.
Oh.
So yan yung weakness ko.
Mm, very motherly ka.
So, yun nga, minsan sobra yata. <laughs>
<laughs> Well, gano'n talaga yung tumu yung yung gano gano'n yung may kusang loob na tumutulong 'no, na nakakalimutan niya na sumusobra na siya.
Correct.
Gano'n 'yun, madalas 'yun, gano'n lagi talaga na mapapay "Ay teka muna, parang nawala na yata ako.
<laughs>
Parang naubos na yata yung aking baon." 'Di ba? Kasi hindi mo nga hindi mo nga iniisip, eh.
Yeah.
Ang tanging ipag ang tanging iniisip mo yung makatulong ka talaga, yun yun.
Oo. Makatulong. Opo, totoo yun.
Oo.
Mm-mm.
Ngayon, you're gonna compete in Myan Myanmar?
Myanmar, yes.
Oo, kailan po ito?
November twenty-eight.
Very soon.
Yes, very soon.
Mm. Pero ready ready.
I am ready to represent the Philippines, the U S A, and to all the women out there.
Mhm.
I'm ready for the crown.
<laughs> Of course, may mga kalaban ka na Philippines talaga ang sash.
<laughs> Yes, I think so.
Uh-huh, yes.
Ma- I heard na mayroon yatang tatlo or up, yeah.
Oh. Pero in the U S, ikaw lang mag-isa?
Apat.
Apat kayo.
Yeah.
Pero sa category mo, ikaw lang mag-isa because you're the grand winner.
Ako lang mag-isa. Mm-hmm. Yes.
Oo. Merong representative from the M S or the Miss and of course yung Missus Oo.
M S. Missus Yeah.
Nice. Oo.
<laughs>
So kahit manalo, ma, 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 kahit na U S A ang dala-dala mo, of course, ang ang proud na proud pa rin ng mga Pilipino kung manalo ka because you're a Filipino.
Yes, I'm a I am a I am a dual citizen, so I'm a Filipino and I'm a Filipino by heart.
Correct. At dito ka pinanganak.
Yeah. Opo.
<laughs> Di ba?
<laughs>
<laughs> the, the, the only thing na naging dual citizenship ka because nandun ka na nga sa U S tumira, di ba?
Mm-mm.
At nagkapa-, nakapangasawa ka na ng isang foreigner.
Mm-mm. Mm-mm.
Your husband is an American?
Opo. American. Mm-hmm.
American, oo. Kumusta yung unang dating mo doon sa Amerika?
Oh, it's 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 okay. I mean, siyempre kailangan mong mag-adjust.
Mm-mm.
Mag-adjust ka sa climate kasi ang lamig-lamig.
Mm-hmm. Yes.
Tapos mag-adjust ka rin sa ugali ng mga <laughs> Amerikano.
Correct. Kasi ibang culture nila.
Yeah. Oo.
Very outspoken sila.
Yes.
Oh.
Tapos tayong Pilipino is sensitive.
Very timid tayo eh. Ah, yes.
Yeah.
Oo.
Konting salita lang, oh, para kang ano, 'di ba?
Oo. Sa kanila kasi wala, wala sila, walang ganun sa kanila eh.
Oo. Sa, sa kanila kasi, sir, pag pinagalitan ka ngayon, maya-maya wala na.
Mm-mm. Wala na.
Wala na. So, hindi.
Sa atin di eh, no?
Tinatanim, tinataniman ko po ng potatoes.
Nagtatanim tayo ng sama ng loob. <laughs> Tinatanim mo ng potatoes. <laughs>
<laughs>
Okay. Itong, um, itong, uh, Myanmar ninyo, nakita mo na ang iba mong mga ka-, mga kalaban?
Yung mga, yes, nakita ko sila sa ano lang, sa online lang.
Uh, online. Mm-mm-mm.
So, chine-check ko, medyo kinakakabahan. <laughs>
Alam mo, i-, iyan yung ano, iyan yung, iyan yung ugali ng isang beauty queen na palaban eh. You have to stalk your opponents.
Sorry.
Ganon talaga yun eh. <laughs> Oo.
<laughs> Hindi talagang ang gaganda nila, sir.
Kasi kasi kailangan mong ano eh, pag-aralan sila eh.
Mm.
Ganon talaga yon. Oo. Kaya ikaw talaga, masasabi ko na ikaw, you're the real queen. And of course, palaban ka talaga. <laughs> Ayan.
Oo.
Sa, sa mga nakita mo, ilan na kayo maglalaban-laban sa palagay mo?
Parang meron ng more than ten.
Ah, okay.
Oo.
Oh.
Kasi based on history, nakita ko merong mga twenty-three sa past two years.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
twenty-three, ganon, twenty, twenty-two.
Mm-hmm.
So,
Mm-hmm. Sa palagay mo, ah, si-, sino nakikita mo magiging matinding kalaban mo?
Kasi sa ngayon parang dalawa lang yung category ko.
Sa elite, oo.
Hindi ko pa nakikita yung iba.
Yung iba.
Kasi yung babata nila eh.
Alam mo yan yung mga surprise-surprise na yan, eh.
Yun nga.
Oo.
Hindi ko sure.
Mm.
Yeah, as long as I'm doing my best.
Correct. And you're enjoying.
Um, yeah, and I'm doing, I'm really doing hard work na mag-workshop and everything.
Mm. Mm.
So, so this really, uh, this opportunity is giving me, you know, parang boost my ano, self-confidence.
Mm.
Kasi mas nakakatakot siguro pagdating ko.
Yes, oo. <laughs> Correct, oo. Correct, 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 correct 'no.
Hmm.
Ngayon, ano ang anong magiging ano mo dun, ah, af after the pageant, ano ang magiging susunod mong magiging, ah, hakbang after the pageant?
After the pageant po, hindi ko alam kung anong, siyempre hindi ko alam kung anong mangyayari. Kasi nung nag-join ako ng Missus Grand U S A, hindi ko alam na mayroon pala akong duty <laughs> as a queen. No, you know, as a duty.
Mhm.
So I, I have to promote, I have to support the Missus Grand International. So hindi ko alam kung ano yung naka-line up.
Hmm.
But uh, gusto kong i- sabihin na next year po is, uh, this pageantry is also a preparation for my producing Missus Universe Philippines. Kasi yung Missus Universe Philippines, ang Seattle po ang mag-host next year. So,
Oh, she will magiging franchise ka? Owner?
no, just a producer.
Producer.
Um, lima kami.
Ah, okey.
So, parang may, may kasama.
Oo. Oh, okey, okey, okey.
So, yun. So, busy.
Mm. Yeah, oo, magiging busy ka talaga.
Yun. Kaya nga, I love it though.
<laughs> <laughs> Okey, meron ba itong online na vote or something?
<laughs> You know. Meron po.
Mhm.
Yung sabi nila meron, uh, they ask our pictures, ganon. Pero hindi ko pa alam kung kailan nila ilalabas.
Mhm, mhm.
Pero merong voting.
Oo.
Hmm.
So, ngayon pa lang manawagan ka na sa ating mga kababayan na i i you you that we of course, to support you kapagka nagkaroon ng online voting.
Okay.
Go ahead, ma'am.
Okay. Um, I inviting you all po na sana botohin niyo ako, Estella Fullerton. I have a Facebook page, Estella Fullerton din. Uh, suportahan din po ninyo yung Missus Grand International Pageantry, November twenty-eight po yan. Thank you.
Hmm, may page ba ang, ah, Missus Grand?
Meron, Missus Grand, uh, just ano lang po, uh, type Missus Grand International Facebook page, merong Instagram, meron sila.
Mhm. Okey, at lalabas na yun doon, 'no?
Hmm. I think we will be live in I G ng Missus Grand International sa November twenty-eight.
Oo. Ah, nice.
Yes.
Nice, okey.
Yeah.
Ah, Queen, I really wanted to to talk to you more 'no, to talk to you much longer, kaya lang medyo naubusan na tayo ng oras. <laughs> Medyo naubusan na tayo ng oras ano. Well, um, um, advice mo na lang doon sa mga misis na hanggang ngayon nakakahon pa rin, na ayaw lumabas sa kanilang comfort zone, na katulad ng nangyari sa'yo na matagal bago ka lumabas sa iyong comfort zone.
Okay. Mm-mm. Yeah.
Give them an advice.
Um, ang advice ko sa mga babae na katulad ko, hindi lang sa katulad kong babae, hindi, I mean, hindi lang katulad ko na sixty-one years old, na sumali-sali sa pageantry, uh, age is just a number. Age should not hinder to anyone na hindi mo uh, i-pursue yung dreams mo because dreams comes true. I'm living my dream. So, yun po ang advice ko sa inyo.
Correct, no? I like that. I like that.
Thank you.
Dreams do come true and I'm living my dreams.
Yeah.
Kasi that's your dream, to be a beauty queen.
Yeah. Yes.
Anong na, anong nait, naitulong sa iyo ng pagiging grand winner ng Missus Elite?
Oh, marami po. Connection, um, marami akong yung networking, collaboration. Uh, minsan nag- nagtataka ako kasi some people wants to uh, be my partner in business. So yung business opportunity, pumapasok din po. Tapos, I've been traveling a lot. I love to travel. So, nung twenty years halos, eh, housewife lang ako.
Mm-hmm.
So, and now I'm traveling. I'm traveling everywhere kasi I, I was given that oppor- that opportunity.
Mm-hmm.
Yeah. Nap-
At Queen, mas marami ka pang travel na magaganap, na magaganap sa buhay mo because ngayon, sinasabi ko na, mananalo ka. <laughs> Mananalo ka.
Thank you so much.
Malakas ang kutob ko na mananalo ka talaga.
Thank you so much.
With that face and without bra- uh, with, with, with that brain, no doubt, you will be a winner.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Maraming salamat, Queen.
Maraming salamat din po.
May gusto ko pang sabihin, please go ahead. Of course, pasalamatan mo ang ating ganda, Anori.
Ah, gusto ko talaga Opo. Ah, una sa lahat, gusto ko talaga magpasalamat sa inyo this sa opportunity na ito. Ah, I'm so ah, emotional. At sa magandang gandang Anor, sa ginagawa niya sa akin sa lahat. Para na po siyang siyang manager ko, kaya lang wala akong bayad sa kanya. Siya po lahat ang nag parang siya na yung brain ng aking pageantry. So, nagpapasalamat ako ng malaki para sa kanya, Ganda Anore. Kung kailangan ninyo ng mga gown, kahit ano, kayang-kaya niyang gawin.
Yes.
At sa inyo po, maraming maraming salamat.
And of course, sa mga supporters mo.
Yes, sa lahat ng supporters ni Stella Fullerton at ng Missus Grand International.
Yes. At sa iyong uh, organization sa Montana.
S- Sa mga supporters din at dyan shout out sa Filipino American Montana Organization. Dyan sa Montana at sa aking pamilya.
Thank you, Queen.
Thank you so much.
Alright, mga kaibigan, Missus Stella Fullerton, Missus Grand Elite U S A. Tama po ako?
Yes.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Okay, at yan po ang ating nakasama ngayong araw ito, mga kaibigan, si Missus o Miss Stella Fullerton, ang Filipina na nanalo po naman sa Amerika sa Missus Grand Elite, uh, tama ba ako? <laughs> U S A, na tinalo lang naman niya ang iba't ibang lahi. At ngayon, she will be competing in Myanmar uh, this coming November twenty-eight. At siya po ang ating Spotlight. Bye!
Alamin ang in, alamin ang hot, alamin ang trending, lahat ng in, hot at trending sa showbiz at pageant industry. D W I Z Spotlight. Walang kawala ang mga pinag-uusapan ngayon. Sino na ang naghiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino na ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling dalawang linggo? D W I Z Spotlight. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar, pero ang delikado, iba blind item, si Anton. Live sa D W I Z News, live din sa Free T V sa Aliw Channel twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. D W I Z Spotlight. Napakahalaga ng Republic Act nine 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 o ang free legal assistance para sa mga walang abogado. Kahit na sinong lawyer ay pwede mong kunin ng libre dahil pwede nilang ikaltas sa tax nila ang charge nila sa kaso mo. Kasi nga, isa lang sa inyo ang dapat bigyan ng P A O ng abogado na kalaban mo sa kaso. Sa Free Legal Assistance Law o ang Lapid Law, may abogado ka na agad. Lingkod Lapid. Para sa masang Pilipino. Lingkod Lapid. Lito Lapid.
Picture a place adorned with lush greenery, gently swaying trees, a haven where time seems to stand still. Eternal Gardens provides a sanctuary for remembrance, a place where the memories of your loved ones can bloom forever.
Eternal gardens, a glimpse of heaven on a patch of earth.
Katulad ng simbolo ng Pasko, naway magningning din ang panibagong taon na ating sasalubungin.